Yan ay from Grandma ng California.
Thank you po, Grandma ng California. Salamat po.
Ano sasabihin ninyo kay Grandma?
Thank you.
Thank you po.
Nag-enjoy po yung dalawa sa pagkuha ng mga pagkain po nila. Wow! Hawakan mo nga dati, halika dali. Sabi mo, thank you po, Grandma. Tuwang-tuwa po. Hello po, good morning. May maaga po tayong bisita ngayon. Si Ate Edith po ay pinapunta ko po dito sa boarding house. At meron po akong kaunting ibibigay po sa kanya na bigas. Ayan, at ako po ay nagpabili na rin po sa kanya ng sitcharon at saka po ng Valenciana para may pang-agahan po kami ngayon ng umaga. Si Bossing po ay nasa baba na. Sinusundo po si Ate Edith. Ayan po si Bossing. Sabi nga po ni White kahapon nung dumating ay hindi pwede dito si Nanay.
Ha?
Hindi daw po pwede dito si Nanay.
Oo nga.
Gawa ng...
Yan muna tayo.
Oh, sige po, pahinga muna. Kumusta po, Ate Edith?
Ganun pa rin. Tulog pa mga kasama niyo?
Hindi na ako sumama pagbaba at ako'y mahirap umakyat.
Oo, mahirap bumaba. Mahirap umakyat.
Saka ako'y puyat kagabi, hindi ako makatulog.
Sabi niyo eh.
Ako yung mga bata, yung mga gising din, ganun na rin natulog.
Hindi kayo namasyal kahapon, mga ilang oras.
Ay, namasyal po kami, gumala lang saglit.
Oo.
Nung gabi na, nagpahinga lang po kami.
Oo.
Mga gising sila at nagsisipag-aral. Si Dayan, si yung apat. Paparehas madaling araw na magsitulog sa gabi.
Opo. Yeah.
Ate, dito kayo naka-vlog ha.
<laughs> Ay, nako. Sabi ko,
Hindi ka naman po na traffic.
hindi, wala akong traffic pag linggo.
Mabilis lang po.
Umalis ako sa amin 7.
Mhm.
Tapos bumili lang ako chicharon. Tsaka dinaanan ko yung Valenciana. Sabi ko, ano, aba, akala ko 70. 105 na pala isa. Hala, ba't napakalaki ng tinaas ng ano nyo? Kaya walo lang nabili ko, hindi 10. Tapos yung chicharon, 170 na din.
Ah, sige po. Ah, mahal na rin po ano. Oo,
Kasi matagal na ako din bumibili.
sa amin nga po yung suman, dati 100.
Oo, 100.
Ngayon ay 110 na yata.
Oo.
Oo, nagtaas na rin.
Sabi ko, naku, hingi ako mamaya 150 kay Ate Nel para ako makauwi.
<laughs> Oo.
Grabe.
Ay, halika na po sa loob.
Sabi ng pamangkin ko, nako, sikat ka na naman mamaya. Nabunga nga to. Mga tulog pa. Hello! May bisita kayo.
<laughs>
Hello!
Busing paupuin mo si Ate Edith. Dito po'y patay pa ang ilaw.
Sino pala gising? Si Dustine. Maaga ka nagigising, Dustine? Ha? Maaga ka nagigising?
Kami po dito naglatag.
<laughs> Oo nga.
Pasensya na Ate Edith at kami magulo.
Yung ano, yung
Kami tabi-tabi dito sa ibaba.
hindi, yung ano, yung ang tawag doon, yung nasira na.
Ay, naano na po. Na, oo, sumingaw na.
Ako nga gusto ko pa ganitong higaan eh, kasi yung kutsyon.
Sumingaw na.
Hello, Adyaw.
Nagkabutas na.
Welcome to the club.
<laughs>
<laughs> Welcome to the club ng mga ano, biyuda. Sino yung nasa taas? Si Nini. Asa
Sasali ko yung kanin dito.
si Bakay?
Bakit?
Di ba, kulang natin tayo madami.
Ay,
Ay, may kanin po ba gayon, Ate Edith?
meron.
Huwag na, may kapartner na kanin.
May kapartner yun. Ay, ito.
Salamat, Ate Edith.
Nako. Ano ba ipapasalamat?
Sa pag-ano.
Mainit na mainit pa yan. Sabi ko na kung hindi naman siguro natapon.
Oh, kain na tayo. Ikaw po, Ate Edith. Kain na tayo.
Sige, ate Nel, kumain ako ng isang, ano, na isang, itinabi ko rin yung isang, yung dalawa at dahil natutumba. Yan, bossing, pakiahon mo, bossing.
Ahonin mo daw, busing dyan, ah.
Yan. Yung pa isa.
Bossing
Yung pa isa.
<laughs> Busing Emil.
Sabi nung driver ng bus, eh, nasa likod ako ng driver ng bus.
Aha.
Ate, nakakagutom naman yung, nakakagutom naman eh, kaya ang dala mo, nakaamoy ko.
Busing ba pa? Kay Ate Edith.
Sabi, ako din nga ako, kuya eh.
<laughs>
Sabi ko, nagugutom ako sa amoy. Matitikman ni Dustin ngayon yung Valenciana ng Bulacan.
Pagilid.
Ah, Dustin.
O, kain na tayo habang mainit pa.
Kain na.
Ikaw po, Ate Edith.
Sige, sige.
Mabuti.
Salamat po.
Ha? Gusto ko ano?
Ay, ano, Ate Edith, may sinaing naman kami.
Gusto ko sinantol.
Ay, oh, meron po.
Ayoko dito, sawa na ako dyan.
<laughs>
Dapat ay naka...
Ilabas mo yung sinantol.
Ano maliliit? Ano, malaki sa vlog, ano? Si Dayan, ang liit.
Uy, kain na, Adyaw, habang mainit pa.
Ba ito naman sinantol? Ito na.
Ano? Ano mo na lang dito?
Frozen naman, ate.
Sausawan, may sausawan.
Oh, tigi isa.
Gutom na gutom na ato.
Hindi, ay,
Kain na, pakainin mo na, Adyaw.
Gutom na ato.
Ine, halika na, kain na kayo.
Dalawa.
Tira na lang natin ako.
Favorite.
Ay, ito ipapa-take out ko kay Ate Edith, ah.
Mamaya na po. Ayan, itaas niyo muna yung ano.
Ay, para matanggal ang lamig para pag-i-steam mo
Taas niyo muna yung...
Oo, kaya nilabas.
ay...
Ah, oo.
Tsaka yung alimango, kay Ate Edith, Ate Edith, oh.
Mamaya. Ako po, ang dami na naman. Alam mo ba pag... Pumunta ako dito.
Ay, dito mo po ilagay, Ate Edith.
Hoy, marami ng baba.
Para may
Yung sinabi, labas mo na para ano ah.
Wala, akin, kakainin natin to ah.
Hindi po, sa iyo na yung dadalhin. May kaunting alimango.
Wow! Wow.
Alimango pa. Meron pa yan.
Steam mo na lang po.
Meron pa kasunod yan. Kala mo ba?
<laughs> Yung bigas doon na.
Kala mo ba tapos na to? Oo, taas sabi ko sa iyo eh.
<laughs> Pasensya na po kami magkumakalat.
Yan pa.
Ito yung aming pinamili kagabi ay hindi pa namin na-impis. Naka ano.
Ano sa percent kay Teo ay?
Ate, ano, pwede po ah.
Kanina?
Buhatin mo na lang mamaya. Tapos nag, ano ako ng payong.
Ano yan? Ay!
Yung payong ni Nanay Nida.
Thank you! Naku, dapat pala hindi na ako nagdala.
<laughs>
Souvenir! Nakita ko kasi maganda binili ni Ike. Sabi ko, wow! Parang maganda yung mga souvenir. Kaya nag-chat ako agad sa'yo. Sabi ko, Ate Nel, chat mo ako. Maganda.
<laughs>
Nakita ko ito nung binibili nila Ike tsaka ni Becca. Oh, ganda. Wow.
Huwag mo gusto mo sa ating malala.
Meron talaga ako. Ang galing.
Oo, talaga.
Thank you, Ate Nel.
Kain na kayo. Dahil, ikaw po, Ate Edith.
Oo, sige po.
May kanin naman.
Ha? Oo. Ano daw?
Kahapon gumala kami, Ate Edith. Sabi ni Anay, kawawa naman si Papa, naiyak. Hindi kasama, naiwan. Sabi ko naman ay, hindi, masaya nga Papa pat kay nasa galaan.
Oo, kaya nga.
Natutuwa ang Papa at nasa galaan kayo.
Ako'y nang nabiyuda. Grade 5 yung bunso ko, grade 6 yung panganay ko. Kaya 30, 1992.
O diyan, kain na kayo. Oh, mainit pa.
33 years na. 33 years na ako.
Dayan, kuha na kayo dito.
33 years na akong biyuda.
Ikaw, Nini.
Si Arthur, kumakain na ako.
Awa ng Diyos.
Si Kuya.
Awa ng Diyos, nakasurvive.
Ha? Gusto nga ang pansit, may pagkain na lang siya.
Kain na. Kain ka. Kain na dito.
Wala ba?
Ano gusto daw?
Hindi ko alam.
Ano gusto mo?
Ay, ito na ako. Masarap ito.
Nadudutom na ikaw?
<laughs>
Ha?
Masarap ito. Wow, sarap.
Nadudutom na?
Wow, sarap.
Nadudutom na ikaw?
Sarap. Sarap na, no? Gio, kain na, Gio.
Kain ka. Lagay mo sa plato.
Busog.
Ayaw po, busog pa yata at nagkape.
Oo nga, nagkape nga siya. Bawal nga iyon.
Ano gusto?
Ganito. Oh, dali. Tikman mo, dali. Tikman mo.
Wow, mabango nga naman.
Kainin mo na.
Ayaw kumain.
Mabango nga po, Ate Edith.
Ay, hindi kita isasama sa ano, sa SM.
Nakakagutom nga ang amoy. Eh, ba't kayo hindi mag-ano, Nini, dun ah?
Masarap na.
Hindi ka lumapit dun ah, at nang hindi ka hirap.
Asa pa mo? Tulog, no? Tulog? Naiwan? Sige, yung.
Hindi pa ito dalawa. Parang ulo.
Yung, mukha malaki.
Si Bossing po'y nag-iinit lang po na yung bangus at para makakain din po si Ate.
Nako.
Ah, nakakain ka na.
Kakain na din ako.
May sinaing naman po ako diyan at saka may bangus na inihaw.
Ito yung nga ito sa bangot, anak.
Iniinit lang po ni Bossing.
Baka matapon toyo mo.
Ano, kumakain ka ng bossing? Hindi mo na matiis yung dala ko?
<laughs> Nakakagutom nga ang amoy, Ate Edith.
Kumain ka na, Ate Nel.
Sige po.
Naman eh.
Mamaya ako.
Gio.
Ah, ano yan? Ah, yan yung ulamin mo.
Gio.
Yan yung inihaw.
Hindi, iulamin ninyo.
Ah, yung inihaw!
<laughs>
Oh, masarap yan. Naku po.
Kaya kailangan kinailangan ng...
Oo, masarap yan.
Kaya na mahal.
Mahal, kain na mahal na. Aba, naligo ka na? Aga naman ni Mahal maligo. May pasok ka, Mahal?
Online class lang.
Ah, online class. Ay, kumain ka na po.
Hindi yung baka hindi mo kakainin na.
Bye-bye. Kain na. Sige, mahilig ka sa manghang.
Busog ka pa?
Mahilig ka sa
Sige, mamaya.
Si Dustine, ayaw pang kumain.
Maaari na ito, lalagyan ko lahat ng
Nandun yun sa iyo, Gio.
Busog pa daw si mamaya.
Na mamaya na lang daw siya.
Meron.
Ay, sila nga pala yung naggatasan eh.
Okay na eh.
Pwede na yan.
Ay, mata.
Ate Edith, oh, kain na po.
Ay, dyan na lang, Ate Nel. Doon na lang.
Ah, dito na lang po. Ah, sa kalapit mo.
Okay.
Oh, kain na po.
Yung ginawa nyo, ano, yung binalot nyo, ano.
Oh.
Oh.
Punta ba ka pumasok mata sa...
Sabi ko, oh, mukhang napakasarap ng binabalot ni Ate Nels.
<laughs> Kain na po tayo. Salamat, Ate Edith, sa pagpunta dito. Kami may masarap na almusal. Kain po tayo, para lang kami nasa tabing dagat. <laughs>
Ang sausawan nyo, pigain nyo.
Nila hindi na ako sa basura. Wala ito.
Nakain na rin po si Mahal habang nag-online class.
Kain po. Ang sarap po.
Ayan po, at si Idro ay magpapagupit na po ng buhok. At talaga namang uha para ng pugad ng...
1 hour later.
Ayan po, at napasarap na ang kwentuhan namin.
Baka naman malayo kayo paggagamitan.
Hindi, pagbaba ko bus na eh.
Pauwi na po si Ate Edith.
Pagbaba ko bus na. Tapos, oo, dito din yata.
Ah, may lagayan pala si Ate Edith nga pala. Para isa pong bitbitan, no?
Oo, dito din yata galing sa inyo to eh.
Ah, ah.
Eh di, pagka mga harbat ako dito sa inyo, eh di, ano, yan lagi ko nang dala.
Ingat, Ate Edith. Salamat po ulit.
Thank you, Ate Nel.
<laughs> Ah,
Bye-bye. Adyaw, ingat ka.
Chinilas.
Ay, sinelas ko pala.
ah.
Po, magpapaa akong bumaba.
Hahatid po siya ni Bossing.
Bye-bye.
Oh, ingat, Ate Edith, ah.
Ate Nel, bye-bye. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Huwag kang madadala. <laughs>
Ikaw nga, huwag ka madala eh. Ikaw nga, huwag kang dala.
Naputok.
Sana soon, makarating uli ako Quezon.
Oh, ingat, Ate Edith, ah. Salamat po.
Thank you, thank you din.
Pagpunta.
Huwag kayo magsawa. <laughs>
Ikaw din po. Ayan guys, si Bossing po ay gumagawa ng pako salad.
Ngayon ko lang kayo papatikim ng laki.
Wow! First time kong makakatikim, bossing, ng iyong...
Yun. Century parang kulang.
At nagluluto rin po si bossing ng tinola. Saklang pa. Thank you, bossing, sa pagluluto. Ako'y nakatulog ko. Kagabi ngayon ako'y puyat ay paggising ko si bossing pala ay nagluluto na ng aming pananghalian. Hapunan na pati pala. Kaya po pawis-pawisan na ang ating pagluluto. Mukhang masarap, bossing, ang iyong pako salad. Luto na rin po yung tinola. Yung papaya po ay malapit ng mahinog. Yan po yung papayang galing kanahisin. Yan at hinahalo na po ang pako salad. Ayan po at nakahain ang aming mga ulam. Ito po yung tinola ni Bossing, pako salad, may inihaw na bangos at may sausawan. Yan. Mahal, ikaw na lang mag-pray muna.
O, may gusto na ba?
Kain na.
Kain na. Nanap yan, ako na pinggan.
Kain na, Nini. Yes. Sinusubuan muna po ni Adjo yung dalawang bata.
Kunin ninyo yung mainit at ibalik ko mamaya ko.
Kain na po ulit.
Kain ka.
Sila po kahit walang pasok ay mga maraming ginagawa. Adjo, ba yung ulam mo? Mga kadito.
Gusto ko doon, Mama. Ayun na.
Sabi mo, Nini, gusto mo na may gulay. O, bayan, ay gulay na.
Nakatim ulit ng gulay.
<laughs> Katikim ulit ng pako. Ikaw, mahal, dito ka. Upo ka din, mahal.
Ay.
Patikim din ng pako.
Kain po.
Marami papaya. Masarap yung papaya at ano ah. Mahihinog na.
Ano ni Lord ko?
Ito yung, ay oo nga pala ni. Ito yung masarap na si Charon na. Kay Drew daw yung isa.
Oh.
Dadalhin niya doon sa kanyang mga matitikman yung mga classmate.
Oh. Hindi wala na. Yun.
Mahayang.
Ay, ang wala.
<laughs> Kami pinagkakain ng si Charon. Masarap.
Ayaw.
Oo. Nakuha.
Inom.
Sa ate.
Sarap. Gio. Sarap na yung may sawsawang suka.
Ah, parang may alang pag tapos mo na kain. <laughs> Kaya mo nasabi ni Dustine, eh, mapahang ay mapahang nga pala pag tapos yung kainin, saka mararamdaman.
May halang ma.
May anghang na kaunti.
Ayan po, kadadating si Kuya Edro. Wow! <laughs> Nagmukhang teenager. Eh, nung hindi pa nagugupitan eh. Kain na ikaw ah.
Kayo.
Tapos na kami.
Ano tayo?
Ikaw na lang hindi pa nakain. Kain na. Yan po.
Huwag.
Pagkatapos namin kumain ay nanonood ng TV. Ano yung pinapanood niyo po sa inyo?
Oh, unang pamagat na yan.
Pamana.
Ha?
Pamana. Shake, rattle, and roll.
Ay, yung pamana.
Na katatakutan. Yeah, hindi natatakot yung dalawa.
Hindi ko sin.
Ngayon po ay kami gagala po sa Lianas. Yun po ay dito lang sa malapit. Yan, at kami po ay maglalakad lang. Gagala si Dustine. Mag-hi ka sa kanila. Hi po. Ay. Gusto mo bagang maglaro uli? Ha? Sasakay ka uli?
Saan?
Tumagay may palaruan, busing sa Lianas. Ha? Uy, si Boss po ay busy-busy sa panonood sa laptop.
Oo, hindi ko alam.
Sa meeting house. Gusto ko sa meeting house.
Saan?
Ah, sa meeting shade.
Meeting house!
Ayan po at kami bago umalis. Ay adyaw, merong nagpadala sa nag-send sa GCash ni Milot ng 3,000. At yun daw ay panggala daw ng dalawang bata ni Gio at saka daw ni Dustine.
Aba.
Tamang-tama po't kami lalabas ngayon. Eh. Dapat po kanina pang umaga kami naman ay may bisita kanina at si Ate Edith nga. Ito ay 3K. Ito ay sinend sa GCash ni Milot. Thank you po.
Thank you po.
Yan ay from Grandma ng California.
Thank you po, Grandma ng California. Salamat po.
Ano sasabihin ninyo kay Grandma?
Thank you ulit.
Thank you po.
Oh, thank you po, Grandma. Dito sa kabila, sa may hawakan. Yan. Dahan-dahan lang pagbaba, ha? Kami po'y pababa na. Dahan-dahan, huwag tatakbo. Huwag tatakbo.
May aswang diyan, bahay ka dyan.
Ah.
Ay mo ito! Ay mo ito!
Ito.
Bali, nagpaiwan lang po si Kim, si Idro, tsaka po si Mahal gawa ng sila po may mga tinatapos pa na gawain sa school. Mga assignments. Hindi na po sumama. Tsaka dito lang naman po kami sa baba, sa malapit. Nandito lang po sa baba yung kay Dayang ginrocery kahapon. Yan naman po yung galing po kay Ate Gemma. Ayan po. Tsaka ito pong bigas, dala po ni Adjaw kay Dayan. Isang timba. Tapos ito po yung mga ginrocery. Ayan. May kahapon pati yan nakalagay nung dating po namin. Safe naman po dito. Kahit na diyan lang ay hindi naman po nababawasan. Ayan po. Nasa labas na po sila. Ayan, at kami po ay naglalakad na. Ayan, nandito na po kami sa Lianas. Das mo si Dustine para makapagpa-shoot din. Das mo, busing.
Wow! Galing ni Gio.
Ah, nakashoot.
Hoy!
Aba! <laughs>
Sige, ano?
Ba't di na ilaw? Ano, walang ilaw. Wow!
Wow!
Wow, galing.
Wow! May saging!
Ano, sawa na yung dalawang bata.
Ay, huwag kayo lumabas.
At nag-enjoy naman po sa pag-play dito ah. Nandito naman po kami sa groceryhan. At ibibili daw po yung dalawang bata ng Dutch Mill.
Yan, walang dini. Sige, ikaw po.
Kuha na daw, kuha na.
Sige pa, kuha pa. Sige pa. Sige pa, kuha pa yan.
<laughs>
Sige pa. Oh.
Nagpapaalam pa doon sa mama. Oh, dami.
Sige. Dami ko pa.
Daming pagkain.
Iba-iba, puro lahat na yun.
Wow.
Kumuha ka ng Yakult.
<clears throat>
I don't know. Iya.
Oy, tama, marami ka lang nga, jelly Ace. Puro jelly Ace ito, ano? Ito, wag ito, titikman ko. Tubig, ayan, ah.
Diyan, sa biskuit.
Ano na, hakutin nyo na yung balde. May donut eh, oh.
Okay, meron na tayo.
Ano pa? Baka ka na ba? Pero,
Maraming pagkain pala yung dalawa. Thank you po kay Grandma ng California.
ano pa yung gamit ko eh? Nasa
<laughs>
No, masarap ka. Yung stick ko.
Gatas, kuha kayong gatas.
Hanap kayo.
Stick oh.
Stick ko. Eh, aba, ano, stick ko yan. Hindi ako yung chocolate.
Yung chocolate.
Chocolate na yan. Chocolate. Balik mo ito.
Nag-enjoy po yung dalawa sa pagkuha ng mga pagkain po nila. Thank you po kay Grandma ng California.
Ay, di ba gusto niyo yun? Ano, sa taas?
Tuwa-tuwa po yung dalawang bata.
Ayan nila ng ganyan.
Nag-i-enjoy.
Hindi na yan, huwag yan. Ano yan?
Masarap pa yung chocolate. Eh, parang yung strawberry.
Maganda, masarap. Maganda to, inya.
Ay, gusto daw niya ayun.
Tig-isa kayo.
Hayaan mo, tig-isa kayo.
Tig-isa kayo, kaya mo yan. Kaya mo.
Tig-isa kayo.
Ah. Oh. <laughs> Paggatas ninyo, wala kayo.
<laughs>
Kung nasa kabila ata.
Nag-i-enjoy yung dalawa sa pagkuha ng mga pagkain nila.
Oo, oh, malito. <laughs> Sabi mo yung dala.
<laughs> Nandito ang gatas. Oh.
Yung malaki! Hindi.
<laughs>
Gio! Ano taas? Ito. Ano yun yung kabila?
Ah, birch tree ang gusto nila.
Yung kabila or ito? Yung kabila.
Ah, 700 yung ganong kalaki.
Oo, Dustin, tingnan mo. Dustin, laki ng gat.
Wow! Hawakan mo nga dati, nalika dali eh.
Dustin, ah!
Sabi mo, thank you po, Grandma.
Sabihin mo, thank you.
Tuwan-tuwa po.
Yes, Tito eh.
<laughs> Si Bossing, iiyak.
Nag-ano, nakamugo-mugo.
Pwede pa po ang isang bata, naisip bata na <laughs> nag-i-enjoy din. Ano nang nabili mo, Bossing? Ah, lagayan na basurahan ni Nanini.
Oo, oh, nakain ka na tita.
Ay, makakay mo, wala. Gusto niyo.
Ano?
Lychee. Ano, hindi dito mo.
Ito na yung iyo.
Ito sa akin, sa akin.
Ito?
Tara ah.
<laughs>
Lagay mo na dito, lagay mo na.
Tuwan-tuwa. Si Dustine. Bawal yun. Yung soft drinks. Alam po ni Gio na bawal yun.
Tara, tara na.
Soft drinks.
Tara, tayo ko na babayad na.
O sige, ako ikuha mo rito. Ako nauuhaw.
Ito na ata eh.
Alin?
Power.
Ito na lang ah.
Sorry. Ayun, pare ko.
Ako nauuhaw.
Yung dati yung ano yun.
Babayad na po sila. Nasa 1.6 po yung pinagbayaran po ni Nadja. May pambili pa daw ng prutas si ano. Nagpapabili po ng ubas. Kaya mo? Mabigat yata yan na.
Mabigat nga.
<laughs> Gusto siya magbubuhat. <laughs> Kahit po mabigat. Ayan, bali kami po ay nakalabas na ng Llanas. At ngayon naman po ay kami ay bibili po ng rekado. Wala nang rekado sa boarding house. Wala nang bawang at sibuyas. Ayan, tara. Kami po'y tatawid eh. Bibili daw ng prutas tong mga bata. Doon tayo. Bibili na po ng ano ay ubas. Saka orange.
Leo.
Dayan, ay uulan pala.
Ay, ayan na yung ulan. Ayan na, ayan na. Ay.
Kami po inabot na ng ulan. Iisa kami pa yung nadala. Kami muna po ay nagpapatila.
Nakakagawa ng payo.
Kami po ay sumakay na ng tricycle at maulan. Dito na po ulit kami sa boarding house. Ayan guys, bumili po akong tinapay at gagawa ko ng egg sandwich. Ito nga pala. Dayan oh, nga pala. Pamprito mo.
Thank you, tita.
Lumpiang gulay at Shanghai.
Thank you po.
Yan po ang aking mga estudyante. Masisipag mag-aral.
Kala ko yun.
Ako'y magtitimpla mahal ng ano ah.
Thank you po.
Sa egg sandwich.
Thank you.
Busy-busy ang aking... Oh, magtitimpla ako ng egg sandwich.
Thank you po.
Para may merienda.
Oh, exam namin, madami akong gawain.
Okay.
Kailangan ko mag-review.
Namumula na ang mata mo. Pahinga mo muna. Ah.
Oh, masisipag. Nagsusunog ng kilay. Oh, mahal. Baka na. Ay, magmerienda muna. Oh, Kuya Go. Egg sandwich. Kuha ka na muna. Break time muna at nang makapahinga. Dayan, ikaw. Oh.
Ay, thank you po, tita.
Ano po
Kayo, egg sandwich. Gusto niyo ng ganito?
Ah, hindi kainin.
Ikaw, Adyaw.
Uy, papay.
Ikaw, ah. Sa mama na lang at baka hindi daw kainin.
Sabi ito. Hindi lang kakainin. Ano ito?
O, bossing, sa iyo.
Bait yung isa nagsusunog ng kila.
Meron pa doon, Adyaw. Magpalaman ka pa.
Ah, ate.
Baka gusto nila yung ano, walang palaman na. Ah, ayaw nila ng egg sandwich. O, Nini, ayaw daw po ni Kim ng may palaman. Kuha ka na lang din. Si Dayan po ay paalis na. Bye-bye.
Bye-bye.
Ingat ka lagi dito sa
Dustin.
Meron ate.
Maynila.
See you 2 weeks ago.
<laughs> Naipag-book pa na ng Kuya Idro.
Hindi daw mama ako.
Hindi po, si Jamila na lang.
Ah.
Hindi makontak yung kuwan.
Hindi, ang itlog baka mabasag han eh.